narito na naman tayo upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy na ating istorya ay magkasama nga si Kuya Ruel and Miss Rachel. Sila nga ay nag-live upang kamustahin ang kanilang mga fans. At bigla namang nagpalit si Kuya Nag-explain naman si Miss Rachel kung bakit nagpalit si Kuya Noel. Sinabi niya na kaya niya daw pinagpalit si Kuya Noel. Ito ay dahil basa na daw siya ng pawis. Grabe at dahil nga dito ay nakikita talaga ng mga fans kung gaano ka sweet at caring si Miss Rachel kay Kuya Noel. Sabi pa nga ng mga fans ay Grabe daw talaga magalaga si Miss Rachel. Sagot naman ni Miss Rachel ay ganun talaga. Kapag mahal mo ang isang tao, ay kailangan inahalagaan mo ang love-love mo. Kaya naman mas lalong kinilig ang mga nanonood sa sinabi ni Miss Rachel. Magkulay pati. Oh nga po, oh, grabe! Kaya lang po nakapansin Oo. nga. Ito oh, doon. mo. Gaya-gaya po siya. Ah, kaya pala pinipilit niya akong suotin ito. Ay! Kaya pala pinipilit Hala, niya akong... Hala, inisyo! Kaya pala pinipilit niya akong mabis ka ng damit doon. na na. So, ayan. Kaya pala. Kasi magkakulay kami. Lululul, issue Pinabis ka na ng damit kasi basa ng likod mo ng pawis. Ga! Mag... Tidon. Ay, <laughs> ah, ito bro. Tidon pala. Kala ko drone. Nang ganun kagrahin mo si Baby rabay. Tapos na. Couple shirt. nga po. Dalin. Ay, hindi naman po. Wala pa yun sa practice. Bali, ano pa lang. First time pa lang nag-practice. Ah, uh, gabi po. Mag -ano po. Kahit maliit yung pesto ko sa ano. <laughs> <laughs> Joke lang. Pero pag, pero pag, pag uwi, pero pag, pero pag uwi, ganyan na. Ga, pero, <laughs> <yun nararamdaman. laughs> pero pag uwi dun sa kwarto. oh, it's na ganyan. Ano? -pan? Diretso na tulog. Mm. Wow, shout out. Maganda naman na magkulay kayo bagay sa'yo. Uy, grabe, salamat po is naman. Ay, grabe naman po kayo. Ilugar po natin yan. <laughs> Joke lang po. Sir Nick in the house. Ay, Sir Nick, shout out po. Sir Nick. Sir Nick shout out. Ay, naka-live si Kuya ba? So, hindi naman naman uh, po. So, we're about, we're about to end this live na po mga kalingap na. No? Uh, wala naman po. Grabe po kayo check po natin Val Santos Vlogs second channel wala naman po grabe naman ano yan Ayan. pimples oh my god hindi yan pimples ga nagkaka pimples na po siya ayun ga una sa pinakagit na pa ng ilong sino oh, yan. yan ikaw lang nag iisang mahal ko hindi oh, po naka-live doon nga po grabe man po kay Mang trip Wag may, may ngayon. meeting sila, wag maingay. May meeting po mm -hmm. sila. Salamat sa pagkaya mo sa langga mo langga, Raisa. I love you both. Opo, thank you. Thank, sure you thank you, Po. Kailangan po natin mag-care. Para di magkasakit ang taong love natin. Ah. thank you, Thank you, God. Oo, oh, kinikilig kami. O, oh, ikaw lang ang nag-isang mahal ko. Lovely to and cute. Oo, oh, sarap aking gandong. Nakakilig naman to yung dalawa. O, okay, ba ka si Preda. Hindi, hmm, Preda. Hindi na po. Tapos na si Preda, mga, si mga kalina. Tapos si Preda, mga kalina. Matibay ang iPhone doon. Ay, salamat po. Mapalubag loob. Talagang nawala ako sa ano kanina. Hindi po siya nag alang kanina. Tapos, yan. Talagang na ako ng stage. Ganun po nawala po, pa, pa ako sa focus na nahulog. Nakita ko po may isang cellphone po sa harap ng amin. Sinasayawan. Nahulog po. Ah, 8 p.m. po mag-live si Kuya balwag Huwag na, wag kayong ano dyan. <laughs> Sabi ni whatever it takes. Langga Rachel, mo si Libra. Abay, sa mo ng kamera. Tapos daw. Nag-request naman ng mga fans na kiss daw. Kaya naman natawa si Kuya Ruel at sinabi, Naku mga kanina, pag naman ganyan, ilugar naman natin yon. Grabe kinilig nga ang mga fans, sapagkat ng sinabi ni Kuya Ruel ay ilugar. Ibig sabihin ay pwede niya pa i-kiss si Miss Rachel, wag lamang doon sa meeting. Grabe na talaga ang mga kaganapan sa istorya. Pagkatapos naman ito, ay naman ni Miss Rachel ang pimple ni Kuya Ruel tawang-tawa siya dito at inaasar niya nga si Kuya Ruel sinabi niya pa nga na hala, sino yan? sino yung pimple mo? natawa naman ang dalawa at mas lalo namang kinilig si Miss Rachel nang sumagot si Kuya Ruel na syempre ikaw, ikaw lang naman yung love ko eh grabe at napaka na talaga ang dalawa sapagkat inamin na talaga nila na mahal nila ang isa't isa grabe at hindi na talaga mapipigilan ang sobrang kaswitan at sobrang nambing ni Miss Rachel and Quiruel sa isa't isa. magkukurot? Basta mayroon pa yung post lobby na yan. Grabe. Ito lang po. Marami po yan. Nasa gitna. Kapo po yan sa balik tao. Mali ka ba? Hindi ka man mali. Mali ka bang may kausap ka pang? lang. Joke lang. <laughs> Joke lang po yun to. na, hindi yun ito. Sige nga daw, paano ang reaction mo? Ay, i-replay na lang yun, mamaya. Yung ceramic yung maganda ilagay sa screen. Uh, yun po. Basta po, after noon, hindi na po yun. I will promise po, mga kalimit, hindi na po yun masusundan. <laughs> Tingnan natin. Mm. Ang disgrasya, hindi natin masasabi. Pero hanggat maaari, iwasan natin. Uy, 6,000 na po tayo. Kuritin mo, idol. Mamaya na lang po, pag di siya makaano. Di siya nakatingin Ako sa Ako na natin. lang po. Ako na lang po, makurot. Huwag na ka. Just find um. my case ba, mo, pag wala yari, basta ba, sip out. Ah, meron naman pong case po, ma'am, ano, Archie Racel. Ah, si ma'am, Glo, kwento. Sir Nick, okay. shoutout po. Is ka-missis niyo po na si Ko Shirley. Ah, si Ko Shirley. Na si Ma'am Shirley. Shoutout po kay Ma'am Shirley. Okay. May pasok ka bu- Ay, may pasok na bukas lang ga. Tapos na kayo mag ano, papis? Oo. Para na, Arat na. Ito. Arat. Ikaw na naman tala. Okay. Doon saan? Oo oh, na, na Atin ko ba siya na? Sige. Kaya, 15 na, 15. Sa 15. Di okay, bro. Ta. Sige. May bag. So... Pakauwi na po kami. Kanina po, wala pong benta kanina. Kasi maulan. May naiwan po Sir Christian, may naiwan pa dito. Ako na drive. na Hala. Grabe ang bait. Ga ako na drive. Wag na. Nakaka. Wag nang na. na makulit. Eh, papagalitan ka ng mga viewers. Hindi. Yan po nagpupumilit po siya. Yan Tata yung anak niya po nagpupumilit na magdrive. drive Wala namang lisensya. Grabe ko naman. Grabe ko naman. That's one ano? of the requirements. <laughs> That is the most most ano? important requirement most? pag magde-drive ka. Eh di tatapunan natin 'yon. Ah. Ano. Mm. Grabe po, God bless. Ninangs vlog shoutout po. Ninangs vlog shoutout. Hmm. out. bye po. Magde-drive na si Dodong. Ay, ako po pala. Ranaga. Hey, Ologo. Tara naga. Dito. dito. na. Ang muna ang ating nakakilig at talaga namang napaka na update sa Ruel and Rachel love Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Bye.